Hello guys, welcome back to our channel. Nandito kami ngayon sa Imus Plaza. Eh, tumambay lang muna kami dito kasi titignan namin kung ano yung event dito sa Imus Plaza na kung may program na. Sa ngayon, wala pa kami nakikitang program pero may konting mga dekorasyon kasi bago lang namamahala yung nanalong kandidato dito sa Imus. Pero may kilala din ako dito sa Imus kahit na tiga Bacoor kami. Mas mau-, mas maigi na yung may kakilala ka sa ibang lugar kaysa nangangapa ka kasi lalo na dito sa Imus, hindi namin lugar. Pero at home na rin kami dito dahil kabisado na rin namin tong Imus eh. Tsaka may kakilala ako dito. Guys, dito rin kami namamasyal ng asawa ko nung wala pa kaming anak. Kaya eto, sa lugar na to, memorable to. Lalo na ngayon, mayroon na kaming anak na kasama. Ito nga yung si Richdale, panganay bunso namin sa ngayon. Maganda kasi guys na kahit paano namamasyal, kahit konti lang yung budget mo, at least mayroon kayong bonding sa pamilya mo. Yun lang, mayroong papansin lang sa likod namin kahit ganyan yung mga bata na yan. Kasi malapit na yung undas sa, sa araw na ito. Sa akin, bakasyon ko na rin to sa, sa trabaho ko. Kasi pag pumasok na naman sa trabaho, ayun, simula na naman ang bakbakan na naman. Guys, kanina hapon yun. Ito ngayon, gabi na, pero mukha pa rin hapon kasi magaganda kasi yung ilaw. Hindi naman siya effects, pero yung mga kombinasyon ng ilaw sa paligid, eh, parang hapon na rin. Simple lang yung ilaw pero ang ganda ng ano, ng paligid. Nagmumukha siyang hapon or umaga kung titignan. At syempre, masarap din sa mata tignan, lalo na syempre sa mga bata na kagaya ng anak ko. And nakakaaliw ito para sa kanila. Hindi lang sa anak ko, kundi sa iba pa mga bata na nasa paligid dito sa Imus Plaza. Itong anak ko masyadong malambing, kaya kahit malaki na, nagpapabuhat pa rin.
Dati pag binubuhat namin siya, mabigat. Pero ngayon gumaan siya kasi nga dahil sa nagkasakit siya ng, nagkasakit siya ng ilang araw. Kaya pag binubuhat namin siya ng asawa ko, gumaan siya. Laki kasi ng pinayat niya eh. Out of one hundred percent, eh, parang fifty percent yung ipinayat niya. Kaya kahit ako nung una, naga, magaan din siya para sa akin nung binuhat ko. Maigi nga naka-recover na siya, alalay kami sa pagkain niya. Guys, ito pa lang yung dekorasyon sa plaza. Eh, kagaya ng sinabi ko kanina, eh, bago pa lang kasi mga nanunungkulan. Kaya ito lang muna. At, at yung buwan, malaki. Bilog na bilog yung buwan dito kung titingnan ng personal.
Dali, happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy.
Sabihin mo happy birthday.
Huwag mo ganyan, Steve.
Kaya yung katawan niya hundred percent na mabigat na mataba, eh, ngayon ito, naging fifty percent na lang. Laki ng pinayat niya pero napapasalamat ako sa Diyos eh, gumanda ang pangangatawan niya ngayon. Hindi na kagaya ng dating matamlay, walang gana sa pagkain. Ito na yung favorite niyang padulasan dito sa plaza. Walang bayad dito kasi ano to eh, op-, open to sa lahat ng tiga, tiga Imus. Hindi lang tiga Imus, kundi sa ibang bayan din. Maganda rin kasi to guys na nakakasalamuha yung bata sa kapwa niya bata para ma-develop yung kanyang mga skills na pakikipagkaibigan, pakikipaglaro, at syempre yung bonding din nila ng mga bata. Progreso din kasi ng, ng bata yan eh, yung ganyan paglaki yan, pag swing-swing nilang ganyan. Progreso nila yan kasi mas maganda na yung meron silang alam sa paligid nila. Lalo na yung anak ko eh, pandemic baby yan.
The next day.
Ka, di mo na kami kasama. Wala na mami, wala na daddy.
Dito sa oras na to, kasama na namin si Saimac.
Say back!
Papunta kaming S M dito ng mga oras na to. Kasi pagtaas namin sa Imus nung sumunod na araw, eto naman kami ngayon. Kasama na namin si Saimac. Yan, pagdating na sa S M, ayan na. Entrance pa lang yan. Nakakatawa. <laughs> Okay lang yan. Natural naman sa bata yan na magsaya sila. Pero syempre, dapat ano rin, gabayan din. Mamaya makasira o madisgrasya o mahul-, mahulog o madaganan, kung ano man yan. At least meron pa rin mga, mga ganyang gabay.
A few moments later.
Three, two, one.
Ito naman sa ibang decoration naman to. Ang gal-, ang galing talaga ng S M. Ah, nagpapasalamat ako sa S M dito sa amin sa Bacoor na marunong sila sa decoration. Magaling talaga. Kahit simple lang yung mga materials na ginamit nila, pero yung decoration maganda, napakaganda. Kasi natutuwa ako dahil ano eh, yung anak ko tsaka yung pamangkin ko, kumbaga nawi-, nawiwili sila at nagaganda sila sa mga disenyo, sa mga sa mga kombinasyon ng kulay at anyo ng mga karakter na pinapakita dito sa dekorasyon. Sulit para sa akin kasi masaya sila. Para, parang ako na rin yung bumalik sa pagkabatang ko. Masaya sila, di masaya na rin ako bilang isang tatay sa kanila. Pero ilang araw pa na susunod eh, papasok na naman sa November six si Richdale sa kanyang school. Ako naman sa trabaho na. Ito yung paboritong palaruan ni Richdale dito. Kasi maraming mga colors dito, tsaka mga ilaw. Ang gaganda ng effects. Talagang hindi magsasawa yung bata rito na pumunta. Hindi lang bata, syempre pati rin yung mga magulang. Nakakawala siya ng lungkot tsaka ng lumbay sa mga bata. Kaya kayo po, kung may time din kayo, pasyal nyo rin yung anak nyo para at least eh, maging masaya rin sila na iisipin nyo na kayo yung bumalik sa pagkabata. Kasi masaya sila eh.
Ah?
Hello, Mama. Eh, hello, Mama.
Ano kinakain mo?
What's wrong? Hello.
Anong color niyan?
Green.
No? Anong color yan?
Ayan, kahit simple lang yung kinakain nyo, okay na yan.
White.
Basta meron kayong pagsasama o bonding na hindi matutumbasan ng ko-, kang, kahit anumang bagay. Eto, pauwi na kami. Nakakapagod din kahit na hindi ka naglaro. At least ito, nag, nag-trick or treat muna sila bago kami umuwi. Ayun, binigyan kam-, binigyan sila ng binigyan sila ng chocolate kasi trick or treat sila eh.
Open, open.
Tara!
Oh, saan? Saan yung chocolate?
Open.
Ito?
Hindi, antay mo, antay mo, antay, antay.